Uh, good morning mga tao. So yun, uh, hiningal ako. So may dala nga pala ako dito para sa uh, materyales sa bangka. So yung bangka ko kasi uh, medyo mataas lang pero maiksi. So mayroon ako ditong uh, dala. Uh, ito galing sa kaibigan ko, sa kakilala ko. Ano to mga tao, no? Uh, fiberglass to. <clears throat> So sa fiberglass yan siya nagtatrabaho. So uh, lagi siya nagdadala dati. Dati uh, binilihan ko na rin siya dati. No, hiningian ko na rin siya dati. Pero siyempre may kapalit, hindi naman talaga hingi. Hindi ako ganun. So ito binili ko sa kanya isang libo. So yun nga, nagdala siya. Uh, bawat uwi niya nagdadala siya. Uh, siyempre malamang kahit sino uh, babawal, ibabawal to, no? So kaya ganito ang nangyari. Tingnan natin. So ito, no? Resin, resin yata tawag dito. So ayan. So ito naman kulay puti, ito yung catalyst, no? Ito yung pantimpla dito. So yun, tingnan natin. Ang balak ko, ah, dugtungan ko yung bangka ko, pahabaan ko. So pero so ito mga gamit niya, no? Roller, parang spring. Yan, parang spring lang siya. So siyempre may roller naman talaga dito. Yan. So ito siya. Ito mga tao. So dito lang niya ilinalagay sa sting. Uh, siguro bawat uwi niya, uh, nagdala, nagdadala siya o nagbibitbit siya ng isang ganito. So bawal, bawal ilabas to, malamang, malamang talaga bawal. <clears throat> So kaya nakaipon siya ng ganito. Tapos nagkita rin kami sa tagal na rin na panahon. Uh, binanggit niya sa akin na marami na siyang naipon. So ayan mga tao, ang dami. So gusto nga niya gumawa ng bangka na maliit lang, disagwan lang, pero uh, natamad siya. So mabuti naman uh, sa akin na naibigay. Kasi yung bangka ko fiberglass din. So balak ko talaga, balak ko talaga na ano, uh, balak ko talaga na dugtungan. Balak ko talaga na pahabaan. So ayan ang mga resin mga idol. Yan. Ayan siya.
Ayan siya. Yan. So sana uh, ma-imagine ko yung bangka ko kung paano pahabaan. Pero kaya ko yan. Kayang-kaya ko yan. Kahit wala akong experience dito sa fiberglass na to. So, ayan siya lahat. Medyo marami na rin yan mga tao dahil uh, isang buti pa lang dyan. Siguro mga one meters na yung malalatagan mo. Ma malalapatan mo o mababasa mo na uh, fiberglass. Ito yun yung uh, fiberglass kung tawagin, no. Ito yun. Siguro, tingnan nyo naman, balot-balot din. Akala mo galing sa sa Christmas party. Akala mo galing sa mga <clears throat> sa gift, no? Sa gift. Yung galing ka sa may nagbigay sa'yo ng mga regalo. Kasi nga, bawat uwi niya, dadala siya ng isang ganito. Bawat uwi niya, magdadala siya, siya ng ganito. So, kakaiba to, no? Pero ang sabi niya, ito daw yung pampatibay talaga. Iba-ibang klase, no? Fiberglass. Ito parang papel lang siya, mga tao. So, meron talaga na parang sako, no? Ito yung parang sako. Ayan, kung makikita nyo, parang sako. Tapos, ito naman yung pinong-pino. Ayan. Kita nyo? Parang itong pinong-pino siya. So, ayan siya, oh. Yan. So, ito parang karton lang. Ito siya, oh, parang sako. No? Nakagdala siya ng ganito. So, yon, uh, binili ko sa kanya ng isang libo. Binili ko sa kanya isang libo. Malaking bagay yan para sa bangka ko. Sobrang laking bagay yan. Kaysa sa bibili ako ng epoxy, magkano epoxy? six hundred. Ah, uh, one fourth lang ata. O kalating kilo, mga ganun. six hundred. Pero hindi gaanong matibay kasi bumibitak siya, nagka-crack siya. Subok ko na. So ito fiberglass talagang kakapit to, kakapit at didikit to, at saka matibay pa. So yan mga tao, at sana magtagumpay ako sa pagsira ng bangka ko para madugtungan. So abangan na lang natin. Uh, yun, marami na rin akong ginasto sa bangka. Pero okay lang dahil dito ako masaya. Nag-i-enjoy ako dito kahit hindi ako kumikita, kahit konti-konti lang yung kita. So sana uh, magtagumpay. So yun lang mga tao, maraming salamat. Hindi pa ngayon para sirain ko yung bangka ko. Siguro mga sa sunod na mga buwan. So yun mga tao, maraming salamat.